Tiniyak ng Department of Justice na mananagot sa batas sa mga naging kasabwat sa pagtakas ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ayon naman sa Bureau of Immigration, posibleng sa iligal na paraan ang naging pag-alis ni Guo sa Pilipinas. Si Luisa Erispe sa report.
Ngayong kumpirmado nang nakalabas na ng bansa si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, ang Department of Justice hindi ikinatuwa ang nangyari. Kaya naman, binubusisi na nila kung sino ang nasa likod ng paglusot ni Guo papaalis ng Pilipinas.
Siniguro ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying C. Remulla na mananagot ang lahat na nagpabaya at hinayaang iligal na makaalis ng bansa si dating Bamban Mayor Alice Guo. Kaugnay nito, ipinag-utos ni Secretary Remulla ang isang malalimang investigasyon tungkol sa umano'y pag-alis ni Guo ng bansa.
Kahit nga mismo mga abogado ni Guo, hindi palalagpasin ng D O J at sila rin ay iimbestigahan.
Pinag-aaralan na rin ng D O J ang pananagutan ng mga abogado ni Guo kung mapatunayang may kinalaman sila sa paglabas sa bansa ng dating alkalde.
Maliban pa rito, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi rin nila inaalis ang posibilidad na may mga kasabwat sa Bureau of Immigration si Guo kaya siya nakalabas ng bansa. Kaya naman, ipinag-utos ni Remulla kay B I Commissioner Norman Tansingco na imbestigahan kung may mga tauhan ba ng B I na kasabwat ang dating alkalde kaya nakaalis ito sa bansa. Banta pa ni Remulla, lumutang na kung sino man ang sangkot sa iligal na paglabas ni Guo bago pa niya maungkat kung sino ito dahil siguradong mananagot ito sa batas. Halos ganito rin naman ang pananaw ng Philippine National Police.
Considering na napaka-high profile po nung ah, kaso and na kilala po halos siguro ng lahat ng nagmo-monitor po sa nangyayari si Mayor Guo, ah, I think ah, with due respect nga po doon sa mga immigration officer natin, it would be prudent on their part to report if there is indeed a sighting doon po sa attempt, at least attempt na lumabas po ng bansa. Although wala naman po siyang hold departure order, but the mere fact po na nailagay po siya doon sa immigration lookout bulletin, it will suffice to at least monitor yung kanyang attempt to, to leave the country po.
Pero ang sabi naman ng B I dito, posibleng lumusot si Guo mula sa mga mata ng immigration officers at maaari din umanong gumamit ito ng peking stamp.
May nakikita po tayo ng mga individuals na nahuhuli natin sa paliparan na may mga ganun po, mga peke na stamp na pinagawa lang nila sa kung saan para gamitin po, para kunwari tapos na sila sa clearance. At mukhang inabuso po nitong um, si Mayor Alice Guo yung mga areas kung saan wala pong immigration presence, um, like um, the, the possible uh, uh, areas po na nakikita natin na posible po niyang ginamit ay yung mga private airstrips.
Paliwanag pa ng B I, sa kabila ng Immigration Lookout Bulletin laban kay Guo, hindi lumabas sa kanilang centralized database ang biyahe nito. Kaya tingin nila, bukod sa private airstrip, ay tumawid din ito ng dagat para makaalis ng Pilipinas. Sa huling impormasyon naman anya ng B I, mula Malaysia, nakabiyahe na naman ang kampo nila Guo papunta naman ng Indonesia.
Nakikita po natin na information ay nakarating po siya ng Indonesia. Yun po ang pinaka-recent. Just the other day po, August eighteen, siya po ay nag-travel from Singapore papunta po ng Indonesia.
Tiniyak naman ng Office of the Solicitor General na walang epekto sa mga kasong inihain nila ang naging pag-alis ni Guo. Ganito rin sa Commission on Elections na tuloy pa rin ang kanilang preliminary investigation hinggil sa misrepresentation case ni Guo. Pero si Senator Risa Hontiveros may bago namang panawagan sa ngayon.
Mukhang uh, masyado siyang maluwag na nakakakilos, kaya nga yung pinakahuling panawagan ko ay sa Department of Foreign Affairs na kanselahin na yung kanyang passport, lalo na't napatunayan na natin ng N B I at sa aming investigasyon, hindi siya Pilipinong mamamayan. So wala siyang kay humawak ng Philippine passport at gamitin nito para umiwas sa pag-effect ng warrant of arrest ng Senado.
Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.